At eto mga pre, may mga lumalabas na balita, no? Hindi ko naman sinasabing totoo, hindi ko rin sinasabing hindi totoo. Okay? May mga lumalabas na balita dito sa social media na itong si Quiboloy daw ay pinagpaplanuhan daw na itakas ng mga kulto niya. Pinagpaplanuhan di umano na itakas. Okay? VM Reveton, shoutout ah. Pakitanggal jacket si Daghang Bukbok. Meron ba? Wait lang, wait lang. Nagkalat kasi sa social media na itatakas daw po nila si Quiboloy. Oh, inuulit ko, hindi ko po sinasabi na totoo ito, hindi ko rin sinasabi na hindi. Okay, pero posibleng mangyari, no? Posibleng mangyari. 'Di ba? So, kasi naiisip kasi nitong mga miyembro ni Quiboloy na ano talaga yan. Kumbaga, wala na talagang pag-asang makalabas pa itong si Quiboloy. Kasi, grabe po ang kasalanan nito sa ating bansa ni Quiboloy. Ang dami niyang, kumbaga, nasagasaan. Di lang dito sa ating bansa, may Amerika pa po. Pagpalagay natin, makaligtas man siya dito sa ating bansa. Okay? Eh paano may Amerika pa, Quiboloy? Luging-lugi ka doon. Oh, luging-lugi ka doon. Oh, malusutan mo man yung Pilipinas, may Amerika pa. Kakamot ka sa itlog nito.
KO!
Kahit iligtas ka man ni Sara, iligtas ka man ng mga Duterte, or kung halimbawa pagpalagay natin, sila yung makaupo sa medyo mataas-taas na posisyon at depensahan ka nila. Okay. Possible na mangyari yan eh. Oh, kung mailigtas ka ba nila? Aba, sa Amerika, hindi ka makakaligtas. Oo, GG ka doon, Quiboloy. Diba? Kaya yung plano niyo, kung meron man kayong plano na mga kulto kayo kay GC na itatakas niyo si Quiboloy, maawa na kayo sa sarili niyo. Ako na yung nagsasabi. Diba? Good luck. Ito po, bigyan po natin ito ng reaksyon.
Yes, Sir Johnson, good evening at sa mga sumusubaybay ngayon sa inyong programa.
Opo, Siguro sir, alam naman po ninyo yung utos ng Quezon City Court.
Magandang gabi po sa ating lahat.
Ano, meron na bang coordination ng PNP sa BJMP kung paano magiging arrangement ng paglilipat kung sakasakali?
Yes, kanina pong umaga na-inform din po kami na may court order nga po galing sa Branch 106 RTC Quezon City na ililipat si Mr. Quiboloy at ang kanyang co-accused sa male dormitory sa Payatas, and then yung tatlo namang akusado na babae ay sa female dormitory sa Camp Karingal. Eh, kanina naman po agad-agad nag-inspection po kami sa utos ng aming Chief BJMP, si Jail Director Roel S.
Opo.
Rivera, at kasama yung RD ng NCR. Nag-inspect kami at nag-check kami kung may available ba talagang selda doon just to prepare. At nakita namin na out of 4,400 na capacity po kasi ng facility ay nasa 4,200 ang laman noon
Ito na. Ang sabi kasi, kung ano yung kulungan ng mahirap, ganun din kay Quiboloy at sa mga kasama pa niya. So mag-practice ka na, Quiboloy, kasi wala talagang ano dyan, walang aircon dyan. Wala talagang aircon dyan. So, hindi ko alam, baka hindi sanay ito si Quiboloy ng ano, walang aircon. Mag-practice ka na. Oo, ihanda mo na yung sarili mo.
ngayon. May mga laman na po siyang mga nakakulong. So nakita namin may bakante pa naman at itong selda na to ay regular na selda. Ibig sabihin pare-parehas lang naman po kasi ang selda niya. At pinag-utos nga po ng chief namin na walang VIP treatment dito, walang preferential treatment. Kung ano ang ordinaryong PDL, yun lang din dapat ang treatment natin sa kanya.
Oo.
Ayun. Yun hong binanggit mo.
So ganun po yung briefing din namin ng mga personnel just in case ang darating.
Opo.
Pero so far hanggang ngayon po wala pa din naman.
Ayun.
And we believe nag-declare kanina ang PNP na magre-request pa daw po sila. But then again, naka-standby ang BJMP at handa po.
Ay, shoutout kay Yets 18 na, magandang hapon.
Opo. Sa BJMP ho ba, sa inyong Quezon City Jail facility, may mga high-profile inmates di ho bang naroon?
At kay RR Jim, shoutout.
Wala po tayo masyadong high profile ngayon doon sa so far sa record po natin. Ang recently po doon, if you remember, was Mr. Sonsa. So yun yung last
Wait lang, may ano lang. May ads.
na na-detain doon recently.
Jason sa.
Opo.
Opo. Kung ikaw mo, sa bagay, binanggit mo naman kanina na magiging parehas lang ang treatment sa kung sino man yung dadalhin pong inmate doon sa inyo. So kung 4,400 ang capacity po ng inyong jail facility, di meron pang 200. Kung 4,200 ikamo ang nakakulong po ngayon, ano ba itsura ho ng jail facility ninyo? Di ho ba't mas bago-bago na yan?
Opo, ito po yung pinaka-moderno natin, isa sa mga moderno nating facility. Kagawa po ng may mga decongestion program po tayo. Isa na doon yung pagpatayo ng mga moderno na pasilidad. Kasi po dati yung Quezon City Jail, siksikan na sa basketball court na sila natutulog doon sa lumang kulungan sa Kamuning. Ito po, opo, sa may Station 10.
Oo, sa Station 10.
Ito na po yung nilipat sa Payatas, na-operationalize natin siya last April this year. At maluwag po ito, ang kada selda niya po ay kasya 10, meron pong 5 double deck.
Opo.
At ang square meters po nito ay nasa 47 square meters ang isang selda, kasya ang 10, nasa 4.7 square meters of living space. Then meron po itong dalawang toilet and bath na rin po, pero hindi po siya covered, hanggang dibdib lang po ang covering niya para kita pa rin ang duty. So and open po ito lahat selda ito and well ventilated naman ito.
Oh, so may ceiling fan man lang.
At opo, cell blocks po ito, 6-story building ito. So kada floor ay isang cell block at magkakasunod po ito
Oh, yan po yung magiging bagong kingdom ni Quiboloy, ah.
Kung noon yung kingdom niya malawak, eh ibahin nyo na po ngayon. Medyo <laughs> mag-practice ka ng maging sardinas. Yung iba nga dyan eh. Diba yung iba nga dyan, nagsiksikan sila. Para silang ano dyan, mainit pa, siksikan, may electric fan, o di mag-practice ka na, Quiboloy.
Ito na selda, harapan at isang row ng selda. May pasilyo lang sa gitna.
Ay, edi
So yung selda pong na-identify niya ay katabi din ng ibang selda ng mga bilanggo din natin.
Ayun. Eh di kahit papaano po pala, medyo mas maayos-ayos na dahil napunta ako dati dyan sa, hindi ako nakulong ha, nag-cover lang sa loob. Ay,
<laughs> Natawa tuloy ako. <laughs> Akala ko din nakulong eh. <laughs> Okay. At least klaro ano. Oo.
Di nakadilaw pa ako nung time na yun. Di syempre bawal pala yun ano. Hangga't maaari hindi mo kakulay yung suot ng inmate. Eh di binantay na
Ikakulay mo rin ba? <laughs> Bawal pala yon? Bawal ba yon na kakulay mo yung ano, yung nasa kulungan? Oh?
Ako ng mga BJMP personnel, baka nga naman magkagulo, mahiwalay ako sa media, masama ako sa inmate. Doon sa Station 10 ninyo, sa facility ninyo, talaga naman parang sardinas. So dini ho, kahit papaano, ay kumbaga kontrolado yung bilang sa bawat selda na hanggang 10 lang.
Tama po, sir. Actually, zero congestion rate po yan. Kung dati, di ba, palagi pong nababalita na siksikan na mga 300% to 1,000% congestion. Ngayon, 0% po yan. Under capacity pa nga po. Kaya isa rin yan sa mga project natin at according to international standards na rin naman po ang disenyo niyan.
Opo. So ang hinihintay po natin, ang magiging kumpas po nito ay nakadepende pa rin sa judge ng Quezon City RTC.
May comment si Tiger. Basahin natin. Sa akin lang bro ha, sana ilagay sa mga presong tigang na tigang na. Shout out. <laughs> Ang balak mo, ang gusto mo ano, parang siya yung titirahin doon. <laughs> Oh, nako po, pasalamat ka kay Quiboloy, diyan ka lang sa medyo hindi mga tigang. Oh, diyan ka lang ilalagay. Eh kung paano pa kaya kung doon ka ihalo doon sa mga tigang na tigang. Nako. Lagot na.
Branch 106 kung tutuluyang ipalipat sa inyo or manatili sa custodial center ng Campo Crame.
Opo, actually sir, nag-order na ng commitment order ang judge ng RTC 106. Ito po ay ipina-receive sa Philippine National Police doon sa kung saan nasa in custody si Mr. Quiboloy. At yung burden po para i-effect yung transfer na yan o kung nailipat.
Ito to, sabi ni Edwin, may babasahin ko lang comment ha. Mag-ingat pala ang PNP at SAF dahil itatakas pala ang kulto leader ng kanilang followers, lalo na yung SMNI. Ay, ako, hindi ko naman sinasabing totoo, hindi ko rin sinasabing hindi, no? Ang sa akin lang, posibleng mangyari yun. Wait lang, wait lang.
Posible pong mangyari yun, di ba? Na talagang gawin nila. Oo, pero kung mangyayari talaga yun, gulo talaga, gulo talaga. Di ba? Oo, pero ito kasi, itong topic na to, lumabas na to sa iilang mga channel, YouTube channel na yun nga, no? Posible daw puntahan si Quiboloy dyan at itakas, no? Kaya ang akin, binibigyan ko ito ng reaksyon na pag ginawa po nila yan, talagang gulo, no? Pero mag-iingat din natin PNP kasi hindi natin alam kung ano yung mga mangyayari sa susunod na araw, lalo na't malaking kulto itong kanilang nahuli, diba? So, ingat-ingat lang talaga.
At ay nasa law enforcement agency kung sino nang inutusan ng judge.
PNP.
Sa part naman po namin, sir, naka-standby kami at handa naman po kami.
Opo.
And kung ano man pong gagawin namin doon, everything should be fair at walang special treatment.
Opo, opo.
As is kung ordinaryong PDL lang din na dumadaan sa sistema natin.
Opo. Kanina ay nailarawan mo na yung male dormitory ninyo. Kumusta naman ang sitwasyon sa female dormitory?
Opo. Ganun din po, sir. Although
Ay, salamat sa 1,100 likes natin dyan sa ating live ngayon.
ito po ay renovated facility, galing po, doon pa rin siya sa luma, sa Camp Karingal.
Karingal.
Pero may extension building na po ito at ganun din po ang disenyo kasi natin base sa standard natin. May manual na po tayo niyan eh. Pang sampuan din po at may banyo and then double deck beds.
Ayun. Meron ho bang time na pwedeng siyempre magpa-araw ang mga inmates? Di ho ba may mga requirements na ganun eh?
Tama, sir. Opo, sa sinusunod po natin yung Mandela Rules o United Nations Minimum Standard on the Treatment of Prisoners na at least 1 hour a day makalabas sila ng selda, maarawan, mahanginan. So nasusunod naman po yun doon at meron tayong scheduling
Ay, hindi na kailangan ni Quiboloy yan yung magpa-araw pa, hindi na. Siya na nga yung may-ari ng araw eh. Ikaw na yung may-ari ng araw. Kailangan mo pa lumabas para maarawan. Hindi na. Kukunin niya lang yung init dun sa araw, tatawagin niya lang, papasok na yan sa ano niya, sa kulungan niya. Oh. Makapangyarihan nga eh. Huwag na kayong kumontra. Pag powerful ka, lahat kayang gawin. Oh, pero kung ordinaryong tao ka lang, eh, lalabas ka talaga ng isang oras. Magpa-araw, magpahangin, eh ganun talaga. Diba? Pero pag makapangyarihan ka, nasa iyo na yung lahat, anak ka ng tatay mo, eh, naku, basic yan.
para sila makapag-outdoor activities. At kung ano yung schedule ng PDL natin, yun din naman ang susundin kahit sino. Sa hapon ng dalaw, sa umaga ang kanyang recreation activities or rehabilitation activities at hearing.
Opo.
So ganun po yung schedule doon.
Opo. Chief Inspector, isa na lamang po, eh, since ito po naman ay high profile talaga, whether we like it or not.
Eto napapansin ko kasi ganito. Napapansin ko na maraming nakukulong na nagbagong buhay. Okay? Na pagdating dun sa loob, nagbabasa na sila ng Bible, okay yun, okay po yun. At nag-share na sila ng Word of God, okay yun, walang problema dun. At maraming nagbago talagang ganun. Pero, huwag kayong didikit dito kay Quiboloy. Pag binasahan kayo ng Bible niyan, huwag kayong maniniwala.
Mamaya, may mga ano dyan, basahan kayo bigla ng Bible. Naku, huwag kayong maniniwala. Maliligaw yung inyong kaluluwa. Oo. Delikado yan. Oo, kung gusto nyong magbasa ng Bible, magbasa na lang kayo, suluhin nyo. Pero yung kay Quiboloy kayo mismo makikinig, delikado. Baka maligaw yung inyong kaluluwa. <laughs> Di ba?
Talaga hong siya'y kilala, meron ho bang, kumbaga, papaanong nagde-decide ang pamunuan ng BJMP kung kanino siyang selda isasama? Kasi baka isama mo sa kung kaninong, halimbawa si Pastor, ay di ba 10 kamo ang inmate? Kung yung 9 na yun pala, alam mo na, baka magkaroon ng halo ng, baka hindi nila gusto si Pastor, o paano pong arrangement po ninyo pagka ganun?
Ay, kawawa ka pag hindi mo nagustuhan si Quiboloy. Hindi niya pirmahan yung kaluluwa mo. Oh. Kaya ikaw, pag nakasama mo si Quiboloy dyan, gustuhin mo na lang. Kasi pag hindi mo nagustuhan, kawawa ka talaga.
Opo, ang una po sir kasi upon pagpasok niya, meron tayong assessment kasama ang medical assessment niya, classification assessment niya, yung custodial risk niya, tinitingnan. Yung custodial risk po, pinagbabasihan po natin yung intelligence report galing sa PNP. Ganun din yung assessment natin doon sa jail mismo kung may banta ba o hindi. For the meantime, ang pag-commit po talaga, may sariling selda po yun. Parehong selda rin na ordinary, pag bagong commit ka, quarantine. And then after po doon, a certain period sa quarantine, ililipat ka na kung saan ang talagang appropriate housing. But kami naman po sa BJMP, we assure the safety and security kahit sino pa pong nandyan. At kapag may threat naman po, of course, baka kami rin po ang masisi kung may mangyari dyan. Eh, we will take into consideration yung security and safety niya rin. But of course,
Walang mangyayari dyan. Ayoko nang ulit-ulitin. Basta makapangyarihan siya. Yun, tapos. I am now the owner of the world. Pag ikaw ang may-ari ng kalibutan or kaluluwa mo, or mundong ito, or sa lahat ng naninirahan sa mundong ito, powerful ka. Kaya ikaw may tag-iya diri sa ano, sa mga ikaw may tag-iya sa kalibutan. Ibig sabihin sa'yo lahat 'yan. May power ka.
No VIP treatment. Same selda, pero i-ensure natin na ang kasama niya doon ay hindi at risk sa safety niya.
O, eh kung halimbawa ay mag-request po yung mga abogado ni Pastor na baka po pwedeng sa isang selda siya lang ang nag-iisa.
Ay, hindi pwede yun. Huwag kayong pumayag. Sino ba siya? Yung iba nga dyan, siksikan sila eh. Bawal nga silang mag-request ng ganun. O dapat ganun din si Quiboloy, siksikan din sila doon. Di ba? Sino ba siya? Hindi naman siya VIP. Oh, dapat pantay-pantay.
Pwede ba yan?
Kaya hindi po pwede.
Oh.
Eh, wala po tayong single occupancy, sir, at bawal din ang, parang lalabas po kasi nun isolation eh. At wala, bawal po sa rules natin yan, even sa international
Yun. Ay, salamat Liti Buencamino. Salamat po sa pag-like ha.
standard, ang i-isolate natin ang PDL.
Eh sabi mo, may bakante pa namang for 200 inmates, di ba? Hanggang maluwag lang naman. Pwede ba yon?
Na mag-isa po siya ay hindi po talaga, hindi po pwede.
Oo.
Yun.
Hanggat maaari po, lalong-lalo ito ay high profile, laging may nakatingin sa kanya.
Oo.
Much as possible. At kasama niya yung ibang inmate, ibang PDL natin, nakatabi niya din dun sa, na may mga nakakatingin din sa kanya.
Alright. Chief Inspector J. Rex Bustinera, sir, maraming salamat.
Okay, shoutout kay Nais, ah. Eto, may tanong ako sa inyo. Oh. Ano nga yung pambansang isda? I-comment nyo, anong pambansang isda? Ano? Hindi po, oh, or pambansang ibon, ano ba? Hindi po Angry Birds, ha? Safe yan, ingat kayo, mga pulis, baka tumago sa rehas yan. <laughs> Grabe yung mga comment do, sapsap pa daw yung pambansang isda. <laughs> Oh, bangus. <laughs> Hindi, isda ba yung pusit? Ang alam ko, ano yan, vice yata yan. <laughs> Oh, bangos. Eh ano yung pambansang manyakis? Ano? May pambansang manyakis ba? Oh. Kaya Edna Beato, shoutout. Wak. Grabe yung mga comment nyo dyan. Kingdom of City Jail. <laughs> Binabasa ko yung mga comment nyo dito. Ah. Linta. Oh, oy, may nakahula na. Oh, si RR Jem at si Edna Beato. Kibulok daw. Pambansang manyakis. Diba? So, yun lang po yung ating ano ngayon, yung ating reaksyon patungkol sa video na to, mga pre. Oo.